Sa kuha ng C C T V na ito, kita ang pakikipagtalo ng lalaking menor de edad na ito sa grupo ng kalalakihan sa harap ng isang painuman sa Lower Magsaysay, Baguio City, bandang alas dos ng madaling araw kahapon, October thirty-one. Pilit siyang inaawat ng isang labing-walo anyos na babae. Maya-maya, hinabol ng mga kalalakihan ang menor de edad pero sumugod naman ang babae. Dito makikita na inilabas ng babae ang isang kutsilyo at kinumpronta di umano nito ang grupo ng mga kalalakihan. Hindi na nasundan ng C C T V ang mga sumunod na pangyayari hanggang sa matumba ang isang lalaking ito. Nang rumesponde ang mga pulis, napag-alamang pinagsasaksak na pala ng babae ang walong kalalakihan.
Uh, lumabas yung mga grupo ng mga minero, mga kalalakihan from the uh, inuman, nag, while they are uh, waiting for taxi, uh, biglang may isang menor de edad na lalaki na naghamon sa kanila. So, nagkaroon ng fist fight. Pagkatapos noon, uh, unknown sa mga kalalakihan ito, may kasama palang babae. Ginamit niya ang isang penknife na pinangsaksak sa mga uh, lalaking ito. Actually, dalawa sa kanila ay seriously injured at naka-confine ngayon sa B G H.
Agad namang naaresto ang babae at nakuha sa kanya ang di umano'y ginamit na patalim sa pananaksak. Sumuko rin sa mga pulis ang labing-sais anyos na lalaking menor de edad na pasimuno di umano sa gulo. Sinubukan ng news team na kunan ng pahayag ang suspect pero tumanggi na itong humarap sa kamera. Inaalam pa ng mga pulis kung ano ang pinag-awayan ng dalawang kampo. Maharap sa reklamong attempted homicide ang babae habang reklamong physical injuries naman ang kakaharapin ng labing-sais anyos na lalaking menor de edad. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.